Medyo sa check dito, medyo kumakain na siya ng langis. Oo, papalitan talaga yung ganun. 10,000 to 15,000, boss. Hindi ako ganun.
Oo. Hindi nga.
Meanwhile.
Tara guys, samahan nyo ako magpa-change oil tayo dito sa may Pinatubo. Dito sa Barangay Ilaya guys. Kung hanap nyo nga yung mabait, yan, maasikasong mekaniko, explain sa iyo lahat, paano ginagawa, anong gagawin, ganyan. Hanapin nyo lang si Ungasis Mekaniks dito sa may Pinatubo guys ha. Diba? Hindi pala yun. Di pala yun. Dito pala siya sa tapat ng fire truck. Ayun, ito pala si Bossing. Bossing. Boss ang buhay-buhay. Ito ang ating Ungasis Mekaniks. Ito si Boss John Ray, John Ray. Pinagpahinga muna ni Boss John Ray yung motor natin, syempre. SOP yan. Tapos may nauna sa atin, general cleaning guys, ayan. Full general cleaning. Iwawash niya lahat yan, tanggalin lahat ng flarings. Tapos maingat niyang minawash ng tubig. Tapos sasabunin niya. Tapos i-blow dry niya daw ng ano. Nakalimutan ko yung tawag eh. Pero basta ganun, safe na safe daw yan. Try nyo nga yan paggawa sa mga motor nyo. Ako next time pa, tatry ko rin paggawa para malinis na malinis inside and out. Guys, pag gusto nyo general cleaning ng motor nyo ha, 400 lang kay Boss Mechanics. Dito ko sa Ungasis Mekaniks yan. 101 ba? 101 Pinatubo?
Pinatubo.
Dito, Pinatubo.
Pinatubo, 121, Pinatubo.
121 Pinatubo. Tapat ng fire truck guys ito. Ayan. Makita nyo yung fire truck. Pwede rin kayong dun sa baba. Dun sa dating barangay hall. Ayan. Pag angat nyo, ayan. Dito yung mismo kay ano, Ungasis Mekaniks. Yun o. Mabusisi niya nga pinunasan yung mga gilid-gilid guys. Alam na alam niya kung saan niya pupunasan at sasabunin eh. Tapos alam niya rin kung saan iwawash. Kaya try nyo na dito kay Boss John Ray John Ray. PM nyo lang siya guys ha. Siguradong di ako mapapahiya dahil napaka-solid. At yun na nga, ginalaw na yung atin after ng mag-wash. Siyempre papatuyuin niya yon. Tapos ito namang pag-change oil sa ating Nmax guys. Ayan. May payo nga si Boss John Ray John Ray na panatilihin natin yung stock parts.
Di ko alam sino ba kasi naglagay niya.
Ito boss, hindi magandang ano to. Dapat original pa rin ginamit mo. Kasi yung ano nito, naiiwan.
Yes!
Tingnan mo, ayan. Pihit natin yung ano. Pero yung takip, nandito pa din. Babaklas pa tuloy ako. Asa na kaya yung stock mo niyan? Mas maganda pa rin yung stock mo, boss.
Hindi ko na nga alam eh.
Siguro, pinalitan niya, eh nasira na yung thread ng stock. Dito, nagmamagneto cleaning din tayo dito.
Oo, baka. Ano naman yan?
Yung nasa loob nito, nililinis namin.
Oo.
Tapos, yung nasa loob din ng coolant nito, eh, pinapalitan din namin.
Magneto ang tawag niya.
Magneto cleaning ang tawag naman doon. Ito naman, talagang pinahirapan na ako ng utak eh. Ayan, ayaw na talaga niya magpatanggal. Siguro sa tagal din hindi nababaklas to.
Yun. Nadali mo, boss. Saan kaya yung original niyan? Ba yan? Hindi ko alam.
Ito, kaya sinasabi ko, ina-advise ko sa iyo, boss, na palitan, ibalik sa original.
Oh.
Madalas ako nakapagbiyak ng makina ng Nmax B1. Ito ang nahulog.
Oh.
Nahulog to, pumasok sa loob.
Ah, naku. Wala.
Pagpasok sa loob, eh, nadurog yan. Hindi nadurog din yung ano, sigunyal. Kaya gastos yung may-ari. Sabi ko sa kanya, imbis na wala kang problema sa makina mo, naglagay-lagay ka ng ganyan, kala mo lang maganda yan, pero hindi pala.
Hindi pala.
Nalaglag yung ganito, kinain ng ano. Kaya yun.
Ah, nahuhulog yan.
Yes, oo. Nahuhulog yan. Nahuhulog yung ano na yan.
Gagi.
Medyo delikado talaga dahil
Pinablager lang ganito.
punasan natin siya.
Nagpa-change oil, hindi malinis yung motor. Asar.
Minsan, bossing, linisan natin yan.
Yung isang mga.
General cleaning natin yan.
Sige. Balik tayo, balik tayo.
Ang singilan lang namin sa ganyan ay possible talaga 450 dapat kasama panlinis.
Oh, pati.
Kasi syempre yung pagbabaklas lang nung kaha, medyo matrabaho na.
Oo nga eh, no?
Di ba?
Oo kasi, buklasin mo lahat yan. Hassle yun.
Hassle talaga, pero oo, sulit naman sa 4.
Sulit na yun sa T.
Sa amin naman na lahat, pati yung sabon na gagamitin, panlinis, tsaka yung panghulog-hulog dun sa car wash bendo ko, sa atin na rin. Mura na, mura na talaga.
Sulit, may car wash bendo pa, no? 5-5 piso lang yan, eh, no?
5-5 piso lang ang hulog. Oh. Eh, dagdag ano lang din, income ba sa ano, motor shop.
Kaya kayo mayaman, eh.
<laughs>
Sulit, maraming natututunan.
Gaya nito, pwede ko siyang checkin dito. Medyo kumakain na siya ng langis. Yung ano niya, yung makina niya.
Ay, ganun?
Oh.
Eh, paano yun?
Ang possible na mga tama niyan is kung hindi yung piston, piston ring, valve seal. Yun lang naman. Kaya kumakain na ng langis. Tapos, oh, papalitan talaga yung ganun.
Papalitan yun? Magkano inabot pag ganun, boss?
Yung ganon, depende sa mga ano, depende sa mga presyo ng pyesa. Minsan, sa piston ring, may nabibili ako, iba-iba yung presyo nila eh. Meron 750, meron 650, may 600.
Eh, yung isa?
Yung sa ano, yung sa block, eh kung block naman ang maging tama niya, eh possible aabot ka ng mga 2,000, ganun, panood, na ganun ang presyo niya.
Ah, ganun.
Original.
Try natin next time yan.
Oo, pagkano. Yun naman yung tinatawag na engine refresh. Pag in-engine refresh natin, possible, yun ang para sigurado ka na wala ka ng problem, hindi ka na kinakailangan ng mas maganda kung si customer eh makakapunta kay Yamaha para makabili ng mga i-advise kong pyesa.
Oo. Oo.
Valve seal, 4 na piraso. Piston ring, pero kung anuhin mo, anong model to, sir?
20.
Mga anong model? 2020?
Hindi.
2019? 2017?
Oo, ganun. 2019, 2020.
Kung 2019, panalo ka na. Boundary ka na sa ano mo. Boundary ka na sa block. Boundary ka na sa mga valve seal, base gasket, top gasket, boundary na.
Kasi matagal na eh, no?
Matagal na. Ngayon, possible, yun ang mga papalitan natin. Base gasket, top gasket, valve seal, apat, tapos piston, piston ring. Mas maganda, sa Yamaha mo siya bilhin para ano, para legit na original lahat.
Mabuti nyo na, no? Ah, sabi mo.
Isasalpak lang natin dito.
Oh, sige.
Mas maganda sa ano na lang din bumili ng coolant yung galing sa Yamaha kasi sakto din to kung i-engine refresh natin siya.
Yung coolant ko nung dati, pwede pa yon?
Pwede yun, pwede yun.
Ah, hindi yun na expired?
Hindi nag-expire yun kahit buksan mo yun. Basta naibalik mo agad ang takip nun, the rest hindi mo na nabuksan ulit.
Oo.
Okay na yun, okay pa yun.
Ah, yun, sige.
Pero kukulangin yun, kukulangin na yun.
Ako.
Kasi ano eh, i-drain natin to lahat. Hanggang ano niyan, drain yan eh. Hanggang nasa block niyan, matidrain yun eh. Kasi possible, magpapalit na tayo ng block, piston, piston ring, tapos valve seal. Maano talaga siya. Pero hindi lang yun. Malilinis natin lahat.
Hmm.
Lahat, magiging parang brand new yung makina. Gagawin natin siya parang brand new yung makina ulit. Yan yung
Magkano last gagastusin? Pag gano'n?
siguro kung sa ano, kung sa mekaniko mo lahat i-handle lahat ng gastos o sa owner ng motor shop, eh possible maabot na ano 10,000 to 12 lahat.
Ah, gano'n lahat?
Yes, oo.
Oo.
10,000 to 12. Hindi pa yun ano, kasi ako kasi pag binaklas ko siya, doon ko siya makikita kung ano lang yung mga bibili ko.
Oo. Oo nga eh, no?
Hindi ako kasi yung nagbibigay, boss, 10,000, 10,000.
Hindi. Oh, bili agad, oh.
Hindi.
Ah, okay.
Baklasin ko muna siya para kung ano yung mga possible na papalitan ko, ipapaliwanag ko rin sa may-ari.
Para makita.
Mas okay yun, di ba?
Ah, oo nga, no.
Mas okay yun. Kasi ayaw ko nung nagbibigay ng iba, hindi ko naman sa nila lahat. Yung iba kasi, pag sinabi na ng boss, ito kagaya niyan, ibang mekaniko, pag boss, wala nang ano to lang isa, wala nang 100 yan.
Oh.
Kumakain na na lang ito. Gastos na boss, siguro mga 12,000 to 15,000 boss. Kasi papalitan natin yung ano.
Lahat, oo, ah.
Hindi ako ganun.
Hindi gano'n, oo.
Ang gagawin ko dyan, sir, ako, check-in muna natin kung ano yung mga possible na papalitan.
Che-check muna. Ah. Ah.
Sa mga pwede pa, Hindi tayo yung magbibigay na, boss, ganito yung gastos diyan kasi ganito na lang yung, oh, ganito lang is na lang yung nakukuha eh, no?
Oh, palit lahat, no? Oh, hindi. Sige.
Ayun lang. Kaya ako, chinecheck ko muna lahat bago ko, ano, kung halimbawa magpaparequest na si may-ari, eh, nandyan na yung kakalasin na natin lahat yan para iisa-isahin natin yung mga tama. Kaya yung binibigay kong quotation sa inyo, yung sa mga ibang nagastos kasi ng mga nagpagawa, eh, ganun talaga inabot. 12 hanggang bababa. Umaabot sila ng 12, bababa yung gastos nila. Ngayon, depende pa yun.
Depende pa, oh.
Depende pa, oh.
Hindi naman lahat mapapalitan, no?
Hindi naman lahat talaga ito, oo, papalitan.
Sige. Next, try natin yan.
Sasalina na natin siya ng
Saan yung banda, boss? Ah, dyan, oh.
ito natin. Gear oil, ilan ba na to, bossing?
Yun nga eh.
Medyo okay pa naman siya, oh.
Medyo okay pa?
Oo. Ito, ang palit nito, kada pangatlong palit ng langis mo, hindi ka naman lumalangoy siguro sa baha.
Ako alternate.
Ha?
Alternate. Ay, hindi pala dapat.
Every, ano, pangatlong palit ng ano, pangatlong palit ng langis mo,
Ng langis. Doon magpapalit niyan.
doon ka magpapalit.
Ah.
Pangatlong palit ng ano, engine oil, palit ng ano, palit ng gear oil.
Oo. Grabe, oh.
Pero grabe, langis mo talaga.
Konti, no?
Konti na lang talaga yung nakuha natin.
Kaya nga eh. Naka 1.6 ako eh.
<laughs> Ito, every month.
1,000 lang, no?
Every 1,000, pwede na to.
Every 1,000 pala, oh.
Oo, every 1,000. Kung ginagamit mo siya pang palipalengke, every 1,000 pwede na.
1,000.
Start muna natin.
Oh, sige, sige. Yun, oh. Alright, so alright. So, ayan guys, oh. Meron kayong mga motor dyan. Hanapin lang si Boss John Roy, John Roy, ah. Dito lang sa may
Pinatubo, 121, Pinatubo.
yan, yung, ano, Ungasis Mekaniks yan. Dito sa 101 Pinatubo. Bossing, baka gusto mong magbate.
Ah, boss, salamat sa pagbisita mo sa akin, ha.
Yun, oh.
Eh, pangarap ko malinis tong motor mo. Ah, soon tayo dyan. Ah, linisin natin to, general. Parang katulad nito. Yan, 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 ha.
Ah, gawin natin yan, boss.
General. Oh. Boss, salamat ulit. Sana maulit yung pagbalik mo dito, ha. Thank you, thank you.
Ah, boss, balik tayo. Kaya guys, ah, punta kayo dito kay Boss John Roy, John Roy. Ungasis Mekaniks.
Thank you, thank you.
Pahintay nyo, tara, let's go! Guys, oh, sobrang sipag.
Sa akin kailangan ko ito.
Ang dami niyang ano,
Dito kasi kakabit ko dito eh.
ang dami niyang pending, guys. Oh. Waiting lahat yan, oh. Meron pa siyang general cleaning dyan, oh.
Punta na kayo, busy-busy yan guys. Sobrang bait. Ano pa hintay nyo? Punta na kayo, let's go!